Panoorin niyo po yung kwento po namin ng Kansihan ng Pasay dito lang po sa Tikim T V YouTube po. Ano po? <laughs> Kung gusto niyo po makatikim ng authentic kansi ng lutong Bacolod, meron na po dito sa Pasay. Paano mo nalaman na Ilonggo ako? <laughs> Kaya po mas masarap yung luto po namin mga Ilonggo kasi po sariwa po yung mga sangkap po namin. Tas po ano po, may halong pagmamahal po yung pagluluto po namin. <laughs> Sigurado ko po talaga na authentic po yun kasi taga Bacolod po kami, sa may Bago City po talaga kami nakatira. Tas Batuan po talaga nilalagay po namin. Diba kung Ilonggo, diba namit na magluto, namit pag magpalangga ay. <laughs> Mga tuto kag inday, kung kabalog ko na idlaw kamo sa aton nga mga pagkaon, may ari na ko di baligya. Kadto na kamo di, may kansi na ko di sa Pasay. Lapit lang ni bala, barato lang. <laughs> Ano po, kung gusto po nilang kumain or hindi na po sila uwi, meron na po dito na mas mura din po na ano pagkain. Yung mga customer po namin dito, sir, nung nalaman po nila na meron na po ditong kansi sa Pasay, yung iba po galing pa pong mga Cainta Rizal, Q C, dinadayo po talaga nila. Tapos pag dumating sila, sinasabi nila,
Eh siyempre, Ilonggo.
Masarap ng pagkain nila, super. As in, pwedeng balik-balikan siya.
Sa sarap ng sabaw dito, eh binabalik-balikan namin.
ay, meron na pala talaga dito, marang gano'n. Hindi na po, hindi na po nila daw kailangan umuwi pa kasi matagal na daw sila hindi nakakain ng ganyan. Tapos meron lang pala dito, edi mas napalapit na po sila.
Pag namimiss ko yung Bacolod, pwede, kong ka- pwede na akong pumunta dito. Tapos, parang nasa Bacolod na rin ako.
Dumami po yung tao, tapos masaya po kami nagsabi na taga saan ka, taga dito ako. Parang lahat po ng Ilonggo dito po nag-reunion po nga, ay magkalapit lang pala tayo, ay parang gumaganon-ganon lang po sila. Tapos minsan po yung mga kapitbahay namin doon napunta na po dito.
Paano ko nasabi guys? Legit na mga taga Bacolod yun nandito. Tama ba ma'am?
Po sa Pasay po, kami lang po yung may authentic kansi po na nagtitinda po dito. Nagbubukas po kami ng alas dose ng tanghali hanggang alas dose ng madaling araw po. Open po kami ng Monday to Saturday lang po. Matatagpuan po kami po sa two four five nine Tolentino Street, Pasay City po. Sa Yeluhan lang po ni Gatdula po ang sasabihin po pag pumunta po sa area po namin. Nagtitinda po kami ng authentic kansi po ng lutong Bacolod po. Tapos meron din po kaming bulalo po at saka mga ihaw-ihaw po. At meron din kaming halo-halo.
Yung sa kansi po, good for two na po yun, yung two hundred twenty-nine po. Kagaya din po ng bulalo po. Tapos sa mga ihaw-ihaw po namin, katulad po ng pecho po, one twenty, yung quarter leg, eighty-five, yung liempo, one hundred, yung isaw po, ten, yung barbecue po, twenty, tsaka yung rice po, fifteen.
At dito ko rin natikman na may pagkakaiba pala talaga yung lasa ng chicken inasal kapag isang tunay na Ilonggo na yung nagtimpla at nagluto.
Yung mga sangkap po talaga namin dito, galing po talagang Bacolod. Ako po si Kisha Marisi Consimino po. Pamangkin po ako ng may-ari po ng Wowo's Kansi at Bulaluan at Ihaw-Ihaw po. Ano, ang kansi po, beef shank po siya na may litid, may batuan po. Yun yung batuan po, yun yung pangpaasim po namin. Kaya na, tinatawag siyang authentic kansi po. At saka may langka. Tapos may atswete po siya nilalagay. Lutong Bacolod po siya. Yan po yung, ano po, yung tawag po nun sa amin, nilaga po sa Bacolod, tsaka kansi.
Mm. Manilamnam siya na medyo maasim-asim. Sarap.
Opo, lasang sinigang po siya, pero iba yung pagluto kasi yung sinigang po yung may mga okra, yung ito po, yung langka po siya talaga siya, tsaka may atswete, batuan, yun lang pagkaiba po nila. Siniserve po siya na, namin na ano, bagong hango po talaga siya, tapos malambot po yung beef po talaga namin. Tapos kasama po yung masarap namin na kanin. Kasi combo po talaga yun eh, masarap na ulam, tapos masarap na kanin.
Tapos ano, lasang-lasa mo na yung mga pinakuluan ng mga baka dito. Ayan oh. Tapos yung baka nila guys, ayan oh, kita mo, ang sobrang lambot oh.
Po, kasi po yung lutuan po namin nasa taas po, yung malaking kaldero po, inakyat na po doon namin sa taas. Tapos nire-refill lang po namin ng sabaw po sa warmer po para ma-maintain po siyang mainit po.
Yung sabaw niya, parang may asim, malinamnam.
Bisitahin nyo dito sa Kansihan sa Pasay. Masarap dito. Worth the money yung babalikan nyo. Tapos, affordable price naman. Taga Bacolod ako before. Ngayon, ari, ari ko dito ngayon sa Manila. Dito, ginkaduan ko gid sila. Kaya nakita ko sa vlog na namit gid kag okay man ang lasa.
Yung Bacolod po kasi City of Smile po yun. Kahit yung sa amin, kahit wala ng bigas, masaya pa din sa amin. <laughs>
Dito sa buong Kamaynilaan ay bihira ka lang talaga makakakita na nagtitinda ng authentic kansi ng mga Ilonggo.
Na talaga namang legit na masarap at paniguradong mapapabalik ka.
Eh, maduda ka pa sa ako nga ginaluto, nga akong pangambalan tawa pareho na tabala Ilonggo. <laughs>
Oy, sarap. Maasim-asim na malinamnam.
Di ba pag Ilonggo, mas masarap na magluto, mas masarap din magmahal. <laughs>
Sa Manila kasi mga idol, bihira ka lang makakatikim ng kansi na masarap.
Yung asim niya, hindi tulad ng asim ng uh, sinigang. Kakaiba yung asim niya eh, kasi yung pampaasim nila dito, buto ng batuan. Alam ko guys, sawan-sawa na kayo sa mga pares. Ito, kakaiba to. Kansi. At bihira lang ang makikita nyo ganito dito sa Metro Manila, no? Dahil nga, siyempre, specialty dito sa Bacolod.
Kadto ka mo di tilawin nyo di amon kansi. Tapos, kung hindi, kung law ay ti ambala nyo kay kay gaan ka mo liwat. <laughs> Sabihin lang nila kung masarap ba o hindi. Tapos i sasabihin nila kung authentic ba talaga o hindi. Nagluluto po ng mga kansi po namin, tsaka bulalo po. Si Mami po, siya po talaga yung nagluluto po nun. Kaya po binabalik-balikan po. Yung mga kasama ko po dito po sa shop po namin, ano po, parang family business na po to, sir. Kasi ano po, yung mga kasama ko po, yung mga pinsan ko din po nag-aaral po. Shifting po kami, sir. Example po, sila po nag-aaral sa umaga, iba po yung tao, yung mag-aaral po ng panggabi, yun naman po yung tao po dito. Tulong rin din po kami po, sir, sa business po namin. Kasi para din po sa amin po to, sir. Para maging maganda din po buhay namin.
Lambot guys, ayan no. Whew, authentic kansi dito sa Wowo's. Mm.
Mm. My goodness.
Sa mga kasimanwa ko da nga taga Negros, Bacolod, Maaw, Bago City, kadto na kamo di sa akon, kami ari kami de kansi, hindi na kamo kinahanglan magpuli pasaton, may ari na ko dito.
I love, I love, I love, I love, I love you like la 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 la.
Niyaya ko lang po sila pumunta dito, hindi na kailangan umuwi pa, meron na dito. <laughs>
I love you like la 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 la.
Hanggang sa nakita po ni Papa Don po yung ano, yung post ko po. Tapos na-curious daw po siya kung ano po yung kansi. Tapos una, hindi ko pa siya nire-reply kasi takot po ako, parang nahiya po kami na ganito lang yung peso namin, tapos may magba-vlog po. Yun, hanggang sa na-vlog na po kami ni Papa Don, na nagsimula lang po kami una sa limang kilo po sa kansi. Tapos nung pinost niya na, nagulat kami alas otso, wala na po kaming paninda. Ubos na po yung paninda namin. Tapos nung, ayun na po, tuloy-tuloy na po. Tapos pumunta po yung mga iba't ibang vlogger po. Hanggang umabot kami ng one hundred kilos a day po.
Marami po sila nila ka-food trip, nila ni Nonong, Eric Mukbang. Marami na rin po sila, sir, na pumupunta po. Nung pinost na po nila hanggang na pinilahan din po kami ng mga tao, hanggang yung mga ihaw po namin, nag-aagawan na rin sila kung kanino order, mga ganito, ganyan po. Tapos minsan, ang ginagawa po namin, example, pag may customer na marami, tapos yung isa wala, sinasabihan na na namin na kung pwede ibigay para worth it din po yung punta nila kung mauubusan din po sila.
Na-discover ko kasi to nung napanood ko sa Facebook.
Yung dati pong deliver lang po kami, ngayon naging kainan na po, tapos hanggang lumaki na po ng ano po, may lumaki-laki na rin po yung pwesto po namin.
Sarap nito. Huh? Mm.
Pumunta lang po talaga kami dito, sir, para mag-aral po una. Kasi sa amin po sa Bacolod po, mahal po talaga yung school po, yung mga tuition. Eh dito po sa Pasay, libre lang po yung school. Tsaka, ayun, tapos sabi namin, magtinda po kami. Tapos sabi ko kami, magtinda po tayo ng ganito. Bakit ka pa magtatrabaho sa iba kung carry mo naman po magtinda? Para po hawak mo yung oras mo po. Ano po, para din po makatapos din po ako. Para sa pamilya din po namin. Para sa akin po, ano, kailangan po talaga, ano, maging masipag po hang-, hanggang makakaya mo po. Para if ever po, ano, hindi naman po sa lahat ng oras nandiyan po yung parents po natin eh. Yung goal ko po kasi, makatapos ako para yung parents ko po wala na pong ginagawa sa buhay. Ako na po yung bumubuhay sa kanila. Yun lang po talaga. Naitulong po nito yung mga pang-araw-araw po namin. Kagaya po namin na nagwo-working student po. Kaya ka nang may pambaon po kami. Tas hindi na rin kami umasa sa mga parents po namin na nanghingi po sa probinsya. Kami na po nagpapadala po. Sa, sa mga kagaya po namin, ano lang po, laban lang po sa buhay. Ba- bawal po maging mahina kasi pag mahina ka po, wala ka pong, wala pong mararating po. Kaya laban lang hanggang sa ma, ano po, makuha mo po yung goal na gusto mo po sa buhay.
Po. Pero ano po, kailangan mo pong magsakripisyo para, para din po sa kanila. Wala din po mangyayari kung mamimiss mo lang sila, mal- maging malungkot ka, wala din po, wala din po mangyayari. Kaya kung kahit mamiss mo sila, isintabi mo po yun. Tap, ano, kailangan po dapat kung ano po talaga yung pinunta mo dito, yun lang po yung gagawin mo para din naman sa kanila. Masaya din po kami na yung pagkain na pinagmamalaki po namin pagkain dun sa Bacolod, nakilala na po dito sa Metro Manila po, dito sa Pasay po. Hindi din po namin inaasahan na magustuhan din po talaga ng mga Tagalog po pala yung luto po namin. Sa mga palangga ko, da kadto kamo di sa akong kay namit, balamon kansi, promise. <laughs> Yung ang page, Facebook page po namin, Wowo's Kansihan and Bulaluhan po sa Facebook. Phone number po, sir, nine four five, five zero three, three six seven five. Yun lang po, pag gusto nyo po mag-order at pag-deliver po, doon na lang po kayo mag-text po or mag-chat sa Facebook page po namin.
For more inspiring food stories, please subscribe to Tikim T V YouTube channel.